Ang cute niya kasi na isa, nung isang, merong, merong parang three days siya, sunod-sunod na araw. Parang, hindi naman kami napupuyat, pero medyo nalilate kami natutulog kasi nagkukwento ako, ganyan-ganyan. So, nung unang kwento ko, nag-enjoy pala siya, tapos nakakatulog na siya. Tapos uh, kinabukasan sabi niya, love, love, isip ka na ng ano, ng ano mo, na ikukwento mo. Sabi ko, bakit naman? Wala, eh kasi gusto ko nakikinig sa kwento mo. Oh, di ba? Ganda niya. So, three days kami nagkukwentuhan. So, iba-iba na yun. Like, childhood experience, ganyan. Tapos yung mga drama sa life, ganyan. Or yung mga recent, uh, recently lang na mga happening sa life, ganyan. So, ayun, tapos nakakatulog siya sa kwento ko. Tapos na-realize namin na ako makwento ko siya, siya ma- nakikinig lang. Tapos di ako matanong kapag kunyari, siya magtatanong siya. Like yung tatanong niya, maayos, ganyan. Paano ko yung ganito, ganyan. Tapos, tapos sabi niya, ikaw wala kang tanong. Sabi ko, nagtatanong naman ako. Tapos, eh may naitanong ako, kunyari, kunyari, ano, kunyari sabi ko, love, paano kung tumaba ako, love mo pa rin ako, ganyan. Tapos sabi niya, yan, ganyan ka magtanong. Ang hirap ng tanong mo, sabi niya, ganyan. Kasi yung tanong ko, kailangan, may, yung tanong ko, may tamang sagot. Di ba? Gets, gets niyo ba? Yung parang, syempre kailangan tama yung sagot niya, mag-inis ako, ganon. Pero ano lang yun, biruan lang namin. Ganon. Yes, madami talaga actually. Ako din, alam mo, nung naging, nung partner ko siya, si Ella, naging partner ko siya, parang dami ko natututunan sa kanya. Sa totoo lang. Parang, nung, nung mga dati ko kasi, parang natututo ko para sa, na, sa, para sa sarili ko lang, ganyan. Parang natututo ko sa sarili ko. Tapos, na siya, natututo rin ako naman sa sarili ko. Then, natuturuan niya rin ako. Siguro nga kasi vocal kami sa isa't isa. And natut ayun nga, sasabihan niya ako, ganyan-ganyan. Tapos meron pala ako, isi-share, sige, isi-share ko sa inyo to. Sa isa, isa sa mga ganap namin sa Japan. So, um, magkasama kami to nila Ate Gia na magkakasama kami. So, nasa train kami, ganyan. Tapos, magka, nandun kami, hindi kami magkakatapit, magkakatabing apat. So, magkatapat, ganyan. So, parang nagsishare ko, ganyan, ganyan. So, hindi ko na masyado detalye kasi medyo private na yun. Ay, kinakwento ko yung umiyak ako sa, sa Japan. <laughs> Tapos yun, so medyo private na yung pinag-usapan namin. Pero yun nga, pinag-usapan namin ganyan, ganyan. Tapos sabi niya, tapos sabi ko, hala, naiyak na ako, ganun, ganun. Kasi bigla talaga ako naiyak kasi nakwento ko siya. Pero parang nung nakwento ko siya, bigla talaga ako naiyak. As in, parang na, may, may kirot sa heart ko na ang, parang na-hurt ako, ganyan. So parang iyak ko, hala. Tapos, pero nakakatawa kasi, hala, naiyak na ako. Eh kasi nandun sila Ate Gia, ganyan, ganyan. So habang naiyak ako, tumatawa ako.
Kasi nga, ayoko, ayoko mahalata na na ano ko. So, nakagano ko, tapos, hala, bastos na ako ng tawa. As in, ganun kalala. Ay, love, nakikita ka nila. Say hi. <laughs> Ayun. Tapos yun, as in, ano, parang, minsan talaga ganun kami. Parang kahit nagdadramaan kami, iyak, ano na lang, tatawa na lang. Tapos sabi, pero sabi niya, hindi naman siya natatawa sa akin. Natatawa, ay natatawa, hindi siya natawa na dahil umiyak ako. Natatawa siya sa akin kasi habang umiyak ako, tumatawa ako. <laughs> Kasi natatawa rin ako talaga. <laughs> Kasi para kaming tanga. Kasi yung tawa ko pa, yung, yung tawang hindi ka na makaano, makahinga, ganun. Kasi hindi naman nahalata nila Ate Gia. Kasi yun, ganun ako ng ganun. Kasi mukha lang naman ako na, ano, naiyak sa tao, sa kakatawa. Ay, thank you! I am Elise! Ay, si Ate Elise ba yun? Thank you, Ate Elise! Thank you so much po. Sa Ate Gia, uh, sa Ate Gia, okay naman siya. Siguro, feel ko lang din na sad siya dun. Kasi syempre, wala siyang kakilala dun, wala siyang close. Syempre, si hubby din niya, ano, hindi naman niya everyday nakakasama din. Minsan lang din. So, yun. And sobrang happy niya kasi nakakadalaw kami. Di ba, after namin, sina, sila Kyle, ganyan. So, ano din, syempre, siguro stress din siya kasi, yun nga, wala siyang kilala doon, ganyan. Pero yun, ano naman siya, at least nakasama namin siya one day. Nag-Kyoto kami and Nara Park.